Kailan yun?
November ten.
November ten?
Birthday ni
Yancy, ano?
Cat! Hey!
Wala na tayo.
Punta din ako.
Wala na, hindi tayo makakahabol.
I-try ko nga kausapin si Joe.
Oh, maglalaro na sila.
Si Edwin, anuin ko rin para
Mhm.
ang laki ng katawan mo. Hatpin!
Pwede naman ano, ano kay Pat?
Nge! May bus ba?
Meron.
Guys!
Nice one.
Kaya alam mo, na dapat tablet
Gising, gising! Go, Mark!
Outside.
mag-orientation.
Di ba pinatira siya ni James? Ayaw, ayaw ko sabi ni James,
Hindi, nahiya ka.
diba?
Dapat ano na,
Sayang. Mhm.
ang galing ng mga rito ng kabila eh.
Oy!
Sumabit.
Oo na tayo.
Foul. Nice one. Tumawag.
Magkaano pa rin tayo.
Bakit anong pakialam niya? Wala naman siyang <laughs>
Naman, sabi niya.
si Ate Saida.
Pang tanga ko. Si, tumingin-tingin dito si ano, si, tumingin si Kirby sa akin mamaya.
Para wag na mag, ano, wag kang magsigaw.
Alam mo naman nagka, magkaano yan.
Akalain niya, ano, may meaning tayo.
Baka sabihin, inutusan kita mag Salita ko si ano, Kirby.
Ay, ay.
Ay, ano yun?
Nice one!
Nakiagaw ka pa! Si Aldrich kasi hindi siya masyadong ano eh. Shooting! Parang takot. Go, Ping!
Oh.
Ano ba yan?
Dali mo na nga kay
Kanina ka pa!
<laughs>
Mouthpiece. Hustle din si Ramos.
Ay, nako, ano ba?
Ay, si Joe naka ano si Joe sa taas oh, nakaninoy. <laughs> twenty-three lamang.
One month pa siya, di ba po?
Ha?
One month pa siya mag-game.
Maglalaro na yan sa October.
October. Pasok na yan. Ay! Alat.
Hindi, doon palagi.
Amaril.
Ayaw na lang tuloy ni Ping. Si Elmer, mabango lang
Ay!
Baka si ano sa kabila, sila, sila ano.
Sayang! Apat.
Nasa rin
Oo nga. Naglalaro si ano, ano, si...
Si Aranya yun, ano?
Oo.
Si Aranya yun at saka kay Ibanez.
Nice.
Eh, siyempre nakita, nagpunta na sila Dito kahapon eh. Doon naman yung pupunta. Aldrich! Oh, ay, ay, ay!
Pinakamaganda laro ni Ping. Pinakamaganda laro ni Ping.